Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko sa mga sipag, kung safe ba itong Photolab gawing content sa ating Facebook. So yun yung pag-uusapan natin mga sipag kasi nga po meron pang nagtanong sa atin dito. Ito si Palos Sports TV. Shout out si Sir Palos. Ang tanong niyo mga sipag, Kuya Chris, safe ba ang Photolab gawing content sa Facebook? So yun yung katanungan sa atin ni Sir Palos po mga sipag, kung safe ba itong Photolab gawing content sa ating Facebook. So ito mga sipag, yan po i-share kasi nyo dito para maging aware po ang bawat isa, para malaman nyo po mga sipag, sa hindi pa po monetize at sa mga monetize na. So panoorin itong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung safe ba itong Photolab gawing content sa ating Facebook. At para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag. Dito po mga kasipag, i-share ko muna sa inyo dito yung isang content creator na nag-share po about dito sa Photolab po mga kasipag. So yan yung papanoorin mo muna sa inyo mga kasipag, kaya pakinggan mo muna natin tong content creator na to, ito si Ma'am Marian Anhao. So yan, panoorin mo muna natin yung kanyang komento mga kasipag o kanyang reaction about dito sa Photolab.
Hi mga langga, nakapag-photolab na ba ang lahat? Nako nako, meron tayong paalala today sa photolab na yan. So eto mga langga, no, napakarami nating nakita sa wall
Ayan mga kasipag, ito po si Ma'am Marian Anhao. So ito po yung kanyang experience o may share niya po about dito sa Photolab. No? Dapat po natin talaga itong malaman para maging aware po ang bawat isa ang kanyang reaction dito sa Photolab na content. No? Picture, ginawang video, no? Nagkakaroon ito ng duration. So nagiging ano po siya, static video. Ayan mga kasipag.
natin na super gaganda at gagwapo ng mga dilag. Nako nako mga langga, eto pala meron tayong paalala at ano nga ba yung epekto nito sa ating professional mode o, di ba, sa ating mga account. So super dami kong nakita mga langga na gumamit, gumawa ng reels at ginawa yung kanilang inedit na mga photo, ginawa nilang reels. At ang malupit mga langga, hindi masama yon. Ang hindi maganda mga langga, in-upload nila doon, ginawa ng reels at meron pang logo. So ang Photolab po mga langga ay isa po sa third party dito. Hindi po siya pwede. Okay, so isa po siyang may logo at kapag hindi nyo po tinanggal yung logo, maaari pong ma-unoriginal kayo. So ang dami ng pwedeng ma-unoriginal tayo mga langga, no, na restriction sa logo, sa double upload natin, sa mga videos na hindi natin alam, sa mga music, sa mga audio, ang daming babantayan. So ingat-ingat mga love. Hi mga langga.
So yan po yung komento sa atin na Ma'am Marian mga kasipag, about dito sa Photolab na ang dami po talaga nag-viral, nag-trending. Natuwa po ang mga kapwa nating content creator na nabigyan po sila ng kagandahan, no? Nabibigyan sila ng magandang katawan. Ayan po, no? Na nandun po ang kanilang mukha na i-edit po dahil dito sa Photolab na ito. So dito mga kasipag, ang sabi naman po ni Ma'am talaga ay meron pa itong logo at ginawa itong content, no, dito sa Reels. So nagkaroon ito ng duration no? Dahil doon sa inedit doon sa TikTok o saan mang app na pang-editing, no? Nagkaroon ito ng duration pero halos static image pa rin, static videos ang nangyari dahil po meron lang siyang duration, no? Kaya tumagal, talaga merong slow-mo, ayan, meron po siyang pa-zoom. So meron mga ganong effects o transition na ginawa, pero ito pa rin po ay image, ito pa rin po ay picture, no? So pagka ganyong senaryo mga kasipag, ay talagang bawal po yan ni Facebook, no? So hindi po tayo i-monetize dyan pag once na ganun yan ang ating content. Pero mga kasipag, you know, pag once na pinost po natin dito sa wall natin as a photos, okay naman po siya. Kasi nga nakakatuwa nga, no? Ito po yung naka-gain ng comments, ayan, naka-gain ng followers, nakaka-attract, no? Talagang na-impress yung tao dahil na talagang namamangha sila dahil nga gumaganda ka, ayan, di ba? Para kang nagiging artista, nagiging heroes ka. Dahil nga po, yung mukha na yun ay nandun ka. Pero mga kasipag, you know, yan po talaga ay low quality content, no? Yung mga ganyang bagay, ang dami pa po natin gumaya dito, pero yung mukha lang na iba. Pero same pa rin yung body niya, yung katawan niya, same pa rin dun sa photo na iyon. Ang dami pong nag-upload, pero yung mukha ay ikaw yung nandun. Ang problems po mga kasipag, you know, yan po ay low quality content. As a picture or doon po sa ating reels na ginawa po na sabi po ni Ma'am Marian, so ang nangyari dyan po mga kasipag, you know, ay magkakaroon po tayo sa bawal na i-monetize po ni Facebook, yan static image, static videos, dahil po ito nagkakaroon ng mga duration, kaya nagkakaroon ng static videos dahil po yan po ay picture, no? So alam mo po natin na bawal po yan kay Facebook. Kung magkakaroon man ng ads po mga kasipag, you know, so mayroon po na talaga nakakalusot. Pero lagi po natatandaan na on hold po yung iba. Questionable po for payout, no? Pag once na ito po ay nadedetect na po ni Facebook na atong klaseng content po ito. Mga kasipag, huwag po nating sanayan ang ating sarili na mag-upload tayo ng mga picture, ha? Yun, mga static image, static videos, alam po natin, text montage, no? Kasi susunod pa rin tayo sa bawal po ni Facebook. Maging aware pa rin po tayo. Hindi po porket yung iba nagkaroon ng ads, ay susundin na lang po natin dahil itong mga picture na to ay merong ads. So hindi po, baka magka-problem sa'yo dyan pag once na ma-review na po ni Facebook, no, about sa payout natin, magkaka-on hold pa, di ba? Sanayin natin ang ating sarili na ang ating content ay about sa video, original video, organic yung mga video, no, tayo talaga mismo. Then, sanayin natin na matuto tayo mag-edit, sanayin natin na mag-isip tayo ng mga ideas na iba-vlog natin, no? Eh, talagang creative natin, no? Talagang matuto talaga tayo sa pag-edit talaga. Transition, effects, background music na hindi copyrighted, pati sound effects, no? Kasi ang sabi po ni ma'am dito ay meron pa po itong logo. Mga kasipag, kung meron ba yung logo na yan, yung Photolab na yan, mga kasipag, ay possible na talagang bawal talaga i-monetize yan. Kasi nga, third party pa yan sa ibang platform yan, ibang app yan, no? Kalaban po yan ni Facebook, ay lalo pa yung mga TikTok, ayan, no?
So, bawal po yan mga kasipag. So, nasa policy po yan ni Facebook, no? So, hindi man natin binasa, pero alam natin yan, no? Pero sana po, ako po ay nag-share sa inyo dito yung mga basic na bawal po i-monetize ni Facebook. Maging aware na lang po kayo mga kasipag, ha? Sundin na lang po natin mga kasipag. Iwasan natin yung mga logo na yan. Kung gusto nyo po mawala yung logo na yan, meron po tayong pampatanggal niyan po mga kasipag. Nandyan po karamihan sa browser. Doon lang po kayo mag-search po mga kasipag dyan sa Chrome. Kung ano yung pagpatanggal, search na lang, no? Yung remover ng anong logo yan, lagay mo lang doon, search mo lang. Dami pong site na lalabas na pang re-remove. So maging madiskarte lang po tayo dito mga kasipag, you know. So about dito sa share po ni Ma'am Marian, totoo naman po talaga mga kasipag, ang makomento ko talaga, yung mga logo na yan ay bawal, hindi po talaga yan i-monetize ni Facebook, pero meron nakakalusot, no? Nagkakaroon pa rin ng ads, kumikita pa rin, pero wag natin sanayin ang ating sarili, baka magiging not payable o on hold o hindi natin matalaga kikitain, di ba? Sayang yung effort, sayang po yung pag-i-edit natin, pagpupuyat, pagkaganon. So doon po tayo, sanayin natin yung sarili natin sa as authentic, original video, nasunod talaga tayo sa policy po ni Facebook. Kahit ito nagkakaroon ng ads or ito ay namomonetize, balang araw baka na-review yan, wala na, ma-on hold na, not payable pa, no? Problems pa po iyon. At baka sakali magkaroon pa tayo ng unoriginal content, flag content, dahil paulit-ulit na lang po, no, ang ating mga ina-upload na picture na same po doon sa ibang content, ay sa ibang content creator na pinost na picture, then mukha lang na iba, na-edit lang yung mukha, no? Magkahawig lang. So, iwasan po natin magkaroon tayo dito ng unoriginal content or flag content, no? Yung mga ganong content video or dito sa ating reels or dito sa ating wall, sa ating mga picture. Maging aware po kayo sa policy po ni Facebook mga kasipag. So, yan po yun about sa Photolab. Ang komento ko po dyan, so okay naman siya, nakakatuwa talaga, nakaka-gain, nakakaagaw atensyon. Talagang mayroong magko-comments, magla-likes and share, may gagaya. Pero low quality po talaga yan kay Facebook. Hindi po suggested po yan ni Facebook, no? Kaya hindi ko talaga advisable po yan sa inyo. Kasi gusto ni Facebook dito, original photo, video, no? Authentic tayo dito po, mga kasipag. Walang copyrighted music, sound effects di copyrighted, no? Sarili nating video. So, yan po yung mga advice ko po sa inyo na masanay po tayo as a content creator. Yan po yung vlog po natin talaga, mga kasipag, para hindi po masayang yung effort natin at para talaga tayo kikita dito, no? So, yan na po masishare ko sa inyo dito mga kasipag. Sana po meron kayo natutunan sa content video to at sana po meron kayo naintindihan at sana po nakatulong. At kung nagustuhan yung video mga kasipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel na CrisTv po mga kasipag. Kung hindi pa po ikaw nakasubscribe, pasubscribe naman mga kasipag at pindutin na rin po ang notification button para masidyo sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawa natin ng content video yan hanggang sa ating makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.